Noong bata pa po ako, 19 blank, no? Matanda na pala ako, no? Naalala ko po laging may sinding ilaw sa may pintuan tuwing gabi. Sabi ng nanay ko, para pag dumating ang tatay mo galing trabaho, alam niyang may naghihintay sa kanya. Hindi ko agad naintindihan noon, pero maaari po nating maiugnay sa ating ebanghelyo ngayong linggong ito. Ano pong kaugnayan? Ganon din po pala ang gusto ng Diyos sa atin. Laging may ilaw na nakasindi para sa Kanya. Una, ilaw na hindi lang para makita, kundi para maghintay. Ilaw na hindi lang para makita, kundi para maghintay. Sa talinhaga, sa ating ebanghelyo ngayon, hinihikayat ni Jesus ang kanyang mga alagad na panatiling sindi ang kanilang mga ilawan. Hindi po ito tungkol sa literal na lampara, kundi sa ilaw ng pananampalataya, panalangin, at kabutihan, ganun din yung pagiging tapat na puso. Tulad ng ilaw sa pinto namin, ito ay tanda ng presence at welcome para sa darating. Inyong una. Ikalawa, paghihintay na may ginagawa. Sa Ebanghelyo, malinaw po ang dalawang panawagan ni Jesus. Huwag matakot at maging handa. Para bagang sinasabi niya, oo, may mga bagay na hindi ninyo kontrolado, na tanging Diyos lamang ang nakaalam, pero huwag kayong mabahala. Hawak kayo ng Diyos. May mga bagay na hindi natin kontrolado, pero huwag tayong mabahala dahil hawak tayo ng Diyos. Ngunit habang naghihintay, huwag maging tamad o kampante. Ang paghahandang hinihingi ni Jesus ay hindi katulad ng paghahanda, sabi ko nga kahapon sa aking pagninilay, para sa isang exam na tapos na kapag nakapasa ka na. Diba? Naalala ko nung ako'y nag-aaral pa sa seminaryo. No? Talaga namang hindi ako pagdating sa exam, lalo na kapag dating sa church history, kahit medyo may edad na ako, no? Lumalaban pa rin ako sa church history. Ayan nga lang. No? Halos ma-perfect ko pa nga eh. Pero pagdating ng tapos ng exam, nakalimutan ko na rin lahat yung isinagot ko doon. Hindi po ganun dapat ang bilang Kristiyano. Hindi para sa exam na kapag natapos na at nakapasa ka na sa exam na yon o sa subject na yon, okay na.
Bagkus ito'y paghahandang hindi natatapos, tuloy-tuloy, araw-araw, sa maliit o malaking bagay. At hindi ito paghahandang puno ng kaba, kundi ng pag-ibig. Hindi paghihintay na puno ng kaba at takot, bagkus paghihintay na may pag-ibig. Kapag mahal mo ang isang tao, hindi mo lang siya hinihintay. Ano ginagawa natin? Pinaghahandaan mo ang kanyang pagdating sa magitan ng pag-aayos ng lahat para maging masaya siya pagdating niya. Hindi po ba? Kaya ang pagiging handa ay hindi lang tungkol sa pag-iwas sa kasalanan, kundi mas malalim pa. Ito ay tungkol sa aktibong paggawa ng mabuti. Parang isang magulang na nag-aabang sa anak. Pero habang naghihintay ay naglilinis ng bahay, nag-aayos ng hapag at nagluluto. Naalala ko nung nag-aaral pa ako noon sa Naga. Nung first year, second year po ako, nagbo-board ako. Pero nung third year at fourth year, dahil nakakapag-adjust na sa schedule, uwian ako. Isang oras yung biyahe from Naga going to our town, sa aming bayan. Isang oras. Ang tawag sa amin, school jeepers. Parang social, pero sa jeep lang kami nakasakay. No? Yung mga huling oras ng mga tawag dito, yung mga, parang sinilas full show. Yung mga huling subject namin, usually mga alas 9, no? Uuwi kami niyan, no? Eh, hindi lang naman isang school, no? Magkatabing mga colleges and universities, no? Siyempre, ang priority sasakay sa loob yung mga babae. Yung mga lalaki, nakabitin. Alam niyo naman sa probinsya, lalo na sa Bicol, no? Kulang pati yung tapaludo, mayroong nakasakay. Doon sa bubong, may nakasakay. Okay lang yun kapag okay yung panahon, maliwanag yung buwan. Pero ang problema kapag umuulan. Siyempre, asahan nyo na kapag huling subject, walang hapunan pa yan. Hindi pa kami kumakain noon. Hindi ko alam sa mga kasama ko, ako hindi pa kumakain. Kaya, asahan mo, pagdating mo sa bahay, gutom na gutom ka na, isang oras, no? Yung isang oras sa probinsya, medyo malayo po yun, bagamat hindi traffic, ano? No? Tapos, basa ka pa ng ulan. Di po ba? Tapos, puyat ka pa. Yung nanay ko, naghihintay doon sa labas ng bahay namin. No? At sa kanyang paghihintay, no, nakaluto na lahat. May dalang payong, kung anong, no? Sinasalubong ako, may dalang tuwalya. Diba? Ganun po yung paghihintay.
Parang isang magulang na nag-aabang sa anak. Pero habang naghihintay, may ginagawa. Naglilinis ng bahay, nag-aayos ng hapag, nagluluto at kung ano na bang pwedeng gawin para sa kanyang hinihintay. Ganito rin dapat sa buhay Kristiyano. Habang hinihintay natin ang Panginoon, patuloy tayong gumagawa ng mabuti, tumutulong at nagpapatawad. Inyong ikalawa. Pangatlo, huwag patayin ang ilaw. May mga oras na parang gusto nating patayin ang ilaw ng ating pananampalataya. Kailan nangyayari po ito? Kapag napapagod na tayo, kapag nasasaktan na tayo, kapag nakakaramdam na tayo ng disappointment at discouragement, parang gusto nating patayin yung ilaw noon. Yung ilaw ng pananampalataya, kapag napapagod, nagsasawa, nasasaktan, lalo na pa nakakasakit sa atin, yung malapit sa atin. Di po ba? Hindi mo aasahang magagawa niya sa atin. Ngunit ang paalala ni Jesus, mga kapatid, sa pinagkatiwalaan ng marami, marami ring hahanapin. Ang ilaw na ibinigay niya sa atin ay hindi para itago, kundi para panatilihing nagniningning, lalo na sa oras ng dilim, sa oras ng kapighatian, sa oras na kung saan may kinakaharap tayong problema sa buhay. Mga kapatid, kung darating ang Panginoon ngayon, makikita ba niyang bukas pa rin ang ating ilaw sa pinto? At ang hamon ngayong linggo sa atin, panatilihin nating sindi o nakasindi ang ating ilaw. Ang ilaw sa ating panalangin, kabutihan, at paglilingkod. Upang anumang oras dumating ang Panginoon, alam niyang may naghihintay sa Kanya na may ngiti at bukas na puso. Amen.